Salamat! Nanay Lorna sa
Magandang gabi sa inyong lahat dyan mga kababayan. Uh, once again, this is Onyot, Onyot Team Vlog. Uh, ngayon lang po kami mga kababayan, bago lang kami nakauwi galing sa Sitio Mangod. Galing kami sa pamimigay ng bigas doon sa mga kamag-anak ni Nanay Lorna. At ngayon mga kababayan, kasama ko po ang aking team para po uh, gagawin na namin ang next naming mission. Ano nga ba yung mission namin? So susunod namin uh, bibigyan mga kababayan ang mga anak na mismo ni Nanay Lorna. So tam- tapos na kaming namigay sa may Sitio Lokadang at sa Mangod kanina. So next video namin mga kababayan, bibigyan na namin ang mga anak na mismo ni Nanay Lorna para po uh, mabigyan din ni, na- ni Nanay ang kanyang mismo ng mga kamag-anak talaga. So ngayon mga kababayan, mag-repack muna kami ng aming ibibigay sa kanyang mga anak. Kasama yung mga dilata at saka yung mga noodles. So abangan niyo po mga kababayan ang aming, ang, ang aming pag uh, re-repack ng mga bigas at saka mga goods.
Tapos,
Kailangan ko na
hindi na nakuha ang
Ay, bupat na.
Ako ang babae.
Ay.
Duha.
Ah, sila karon ay.
Naan. Pero ang is na ada
Ang kuan.
Tulo siya nita.
So, ang ginagawa lang sa ako ito ron. Ugma sila man. Uy. Ugma sila ay. Kay magbuka ka nito dito na madugay ang iyang. Ah, inig inig ato ni Huli. Eh ano na lang, dalaw na lang ang ha.
Oh.
Ano dito para ibalik ni Roles, wala na siya bigas na ipauli.
Hmm.
So, upat na atong tag-anan diri karon.
Ah, okay.
Ah. Sige, sige.
Di.
Ugma na lang ha, ugma. Oh, kanay May kuha nila, ano nila. <clears throat> Bisa. Ay, isabay na sa ugma guro na no.
Oh.
Ugma sa buntag kay i-video man nimo.
Hmm.
No? Hmm. Ang sa alon, wala kaya sa alon?
Wala.
Wala.
Naman ko diha. Naman si Juanita, si Nida, si Nida, Nida.
Kana sa twenty-four na apil na din na sa twenty-four.
Sinita na.
Do gino do do gino.
Kon manguy di na ni na ngon jet ol. Si Kades da kaanak ko ni din ko. Kanawayan. Lumag imo sa kadambar. Sa kolok diri. Naugma na po ihatag ugma.
Oo, ugma na lang. Tingnan si Rolly ha.
Oh.
Balik lang ugma.
Hmm.
Para video niyo.
Okay. Di ka mo vlog ugma ah.
Oh, wala pa na. Kung ko lakaw ba?
Basig na imong lakaw si mga si naaman ko di basig paatong ko pud ugma.
Oh. Unsa man? Dito na po si Nanay Lorna mga kababayan, no? Uh, pinapunta namin para po uh, kausapin na kontakin yung kanyang mga anak nandun sa may ibang lugar na pwedeng makapunta dito para po maibigay na namin itong uh, budget din para sa kanyang mga anak mismo para po uh, matulungan ni nanay ang kanyang mga anak. Kaya nagpapasalamat talaga si nanay dahil hindi lang po daw sa ibang mga tao siya makakatulong. Hindi lang sa kanyang mga uh, pinsan, mga kamag-anak niya sa ibang lugar, kundi mismong anak niya ang kanyang matutulungan ngayon. So laking pasasalamat na na dahil hindi niya maisipan na magagawa niya ngayon Maalala niya nung mga panahon na sila ay doon sa bundok. Ang pamumuhay nila ay ang pag-uuling, pagtatanim ng mga mais, minsan pa ay atakihin ng mga uh, insekto. Kaya hindi niya mar- marirealize ang kanyang kalagayan ngayon na siya na po ay magbibigay ng mga bigas o mga tulong para sa kanyang mga anak mismo. Malaking pasasalamat niya talaga sa tumulong sa kanya, sa sponsor na nagbigay tulong para sa kanyang kamag-anak. At lalong-lalo na po sa mga sponsor mga kababayan, no, maraming salamat talaga. Nagbigay ng tulong para din sa kanyang bahay. At higit sa lahat, maraming salamat sa lahat ng mga sumubaybay sa aming mga vlog mga kababayan. Sa mga sumuporta sa channel ni Nanay Lorna, sa aming channel, kay Ma'am Aya, at sa bago naming kaibigan, sa bago naming kasama ngayon na si Inso, na sumasama sa aming mga vlog doon sa pamimigay ng bigas ni Nanay Lorna. Salamat talaga sa inyong lahat mga kababayan. At nakapag uh, tapos na si Nanay sa kanyang misyon sa pamimigay sa sitio sa Lokadang, nandun ng kanyang mga kamag-anak, at saka sa sitio Mangod. At abangan nyo naman mga kababayan ang pamimigay ni Nanay Lorna sa kanyang mga anak mismo. Kaya maraming salamat sa walang sawang suporta. At huwag niyong kalimutan mga kababayan, pag-subscribe sa aming uh, YouTube channel. Ulitin namin, maraming salamat talaga sa lahat ng mga tulong ninyo sa amin. Hanggang dito lang yung video namin mga kababayan, no? Habang uh, nagre-repack kami para sa kanyang mga anak. At abangan niyo pa po mga kababayan ang ibang misyon ni Nanay Lorna na pamimigay o pagcha-charity vlog doon sa ibang mga lugar. So maraming salamat sa walang sawang suporta, sa walang sawang suporta ng mga sponsor na tumulong kay Nanay Lorna. Hanggang dito lang yung video namin. So ingat kayo palagi mga kababayan, no? Salamat talaga po. Bye-bye.